Suporta pero suporta.
Ay, maayong hapon sa atong tanan. Taon magsugod na ang atong
May hapon sa tanan, no? So kabalo ta unsay nahitabo sa atong former President Rodrigo Roa Duterte. O karon atong iampo nga ang iyang kagawasan, ang iyang kagawasan nga naa siya didto, nga unta maayo ug safety ang iyang kinabuhi karong adlaw. O karon atong gitawagan ang atong Christian prayer, atong punong barangay Mela Aralias.
Ay, nag-eat.
Then ato ang Muslim prayer ay Peace, Councilor Mande Abdul Karim Balukia.
Let's all stand para sa makigsalo nga pag-ampo.
Manaman amay kuntan maapon sa ikay ng pulo kayo og ampo ay patiwala Koy kaw no kupianan, way koy kaw migahum Manama. Waro lain nagtabang kanami, waro lain nagkasulat-lalanay, waro lain nagkasalihanay, kakanan si koy kaw ka Manama noy, no migugpo to tibuok usan to langit. Kunton maapun magbabayo, so ini kay nalibulong tibuok Davaoeño, no tribu Lumad kay Davao ay momoro no Hermanoy. Salamat Manama kunton aldaw, bantay no panalipdi no kakanamin pinalangga no former President Rodrigo Roa Duterte. Amay no Manama, waro lain no kanami no kasalihan, kokonan ka amoy noy, no Tatay Digong, koy kaw kabulig og bantay kandin kunton no uras, kakandi no panlawa, kakandi no huna-huna, kakandi no puso Manama, igsalig dayon koy kaw magbabayo. Salamat Amana to koy kaw pagguma, no koy mo malampuson ka kanami, no pagpakita suporta to tibuok Pilipinas, si kanami mismo kanugpo kay Davao magbabayo, igsalig noy, iglaom noy koy kaw lang magbabayo, waro lain, waro lain no salihan noy, si koy kaw ro kakanamin magbabayo. To ngalan no Amoy noy no si Jesus, si koy kaw kakasalihan noy, to ngalan no Olog Manama. Amen.
Magampo ta. Salamat, Ginoo, sa maayong adlaw nga imong gihatag kanamong tanan. Amahan namo nga labing gamhanan, nagaduol kami kanimo uban sa mapainubsanon nga kasing-kasing. Nagaampo kami alang sa kalinaw ug panaghiusa sa among nasod. Ginoo, pun-a ang among kasing-kasing sa gugma ug pagsabot. Kuhaa ang kasuko, kasina ug pagkabahin-bahin. Tabangi kami nga magtinabangay, magtinunungay ug magpuyong malinawon nga walay pagdumot o pagkabulag sa among taliwala. Hatagi ang among mga leader og kaalam ug kasing-kasing nga matinud-anon aron ilang panguluhan kami uban sa pagkamatarong ug pagkamanggialamon. Hinaot ang matag pulong ug buhat namo magdala og kahayag ug panaghiusa ug dili makahatag og kasamok ug panagbangi. Ginoo, among gipangayo ang imong panalangin aron ang gugma, kalinaw ug Panaghiusa maghari sa among kinabuhi. Salamat sa imong walay puas nga gugma ug grasya. Sa ngalan ni Jesus. Amen.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ya Allah, bigyan mo ng lakas ang aming Tatay Digong, Ya Allah. Bigyan mo siya ng lakas, Ya Allah. Ikaw ang may lakas, Ya Allah. Ikaw ang makapangyarihan. Bigyan mo siya ng anumang magandang kalooban na mangyari sa kanyang buhay, Ya Allah. At iligtas mo siya sa anumang kapahamakan na mangyari sa kanya, Ya Allah. At sa lahat, sampu ang kanyang mga pamilya, Ya Allah. Isali mo sila lahat, Ya Allah. At ang aming bayan, Ya Allah, ligtas mo sa anumang mga kapahamakan at ibigay mo sa amin lahat ang kapayapaan, Ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Ibigay mo sa amin ang lahat ng kabutihan sa mundong ibabaw na ito, Ya Allah. وفي الآخرة حسنة. At saka ibigay mo sa amin ang kabutihan sa kabilang buhay, Ya Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
So, daghang salamat, pwede ta maglingkod para sa atoang pagsugod sa atong programa, no? Ug ato pong pasalamatan ug atong i-recognize ang atong mga kaubanan nga mga barangay official sa nagkalain-laing barangay nga naa diri karon, First District, Second District, and Third District.
Salamat sa tanan nga impromptu kaayo ni nahitabo ron. Di ba? Na-surprise gyud tang tanan. Kami ganina nag-session mi, tan-aw mi sa among agenda. Nya kalit na lang motingog ang imong cellphone. Tan-aw mi sa among cellphone sa social media. Abi namo, on the way na gyud, hapit na makauli si PRRD from Hong Kong. Kay kami sa City Council, excited na kaayo mi. Kay Araw ng Davao ron. Di ba kinahanglan pag Araw ng Davao, malipayon ta? Malipayon kaayo mi kay si PRRD muuli sa Davao City gikan Hong Kong. Excited na kaayo tanan. Pero unsa may nahitabo kanina sa social media? Unsa may nahitabo pag-landing sa iyang eroplano sa NAIA? Kabalo na ta kung asa si PRRD ron, ilang gi-detain. Unsay rason? Mao gyud na ang dili nako, dili gyud ko katuo nga mahitabo na. Ngano man, kamaayong tao ni PRRD. Kamaayong mayor ni PRRD. Kamaayong presidente ni PRRD. Unsa may Ninyo, mudaghan ang kriminal sa Pilipinas? Dili ko gusto kriminal. Dili ko gusto korupsyon. Sa panahon ni PRRD, kung siya ang presidente, gwapo kaayong dagan sa Pilipinas. Unsa may sala ni PRRD kung ang mga kriminal musukol sa pulis o pagsukol, mamatay? Si PRRD di tayo papatay ana. Nisukol man sa pulis, alangan ang pulis di modepensa sa iyang kaugalingon, magpinulit, pusilon siya, di siya mapusil balik. Self-defense. So, daghang namatay. Daghang kriminal ang nabiktima gyud, namatay. Kay nisukol man sa sila pulis, nganong sala man na tanan intawon ni PRRD? Nganong unahon ninyo ang among mayor, ang among presidente? So kami sa City Council nagdesisyon mi ganina, among gipaspas mahuman ang amoang session, ingon namo nga adto tag Rizal Park. Pakita nato atong suporta kang PRRD. Let us light a candle, let us say a prayer for his safety. Si PRRD, kabalo ta is, dili na siya batan-on. Dili na siya batan-on. Mag-80 na, mag-birthday pa siya rong Marso. Tan-awa na lang na. March 28 ang iyahang birthday. Imbis mag-celebrate pa diri sa Davao kauban nato, asa naman siya ron? Gi-detain na didto sa Manila. So, dili gyud maayo ang nahitabo. Dili maayo ang ilang gibuhat kang PRRD. Mao nga ingon sa City Council, we will start something. Niadto mi diri, nag-pray, nag-light ng candle, ug wala mi ni-expect na tibuok Davao moabot ron. Daghang salamat kaayo kaninyong tanan. Wala mi ni-text, wala mi nanawagan, wala mi nisulti na anhi mo diri. Murag naa nay nakakita sa amoa, ni-spread na tanan, nya karon happy kaayo mi nga loaded na kaayo ang Rizal Park. Nya dili pa gyud ni tanan. Daghan pang moabot karong adlaw. So salamat kaayo. Let us show our support to our former president. Duterte! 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 Sa atong konstitusyon, sa atong konstitusyon, nakabutang diha, pag-abri nimo first page, unsay nakabutang?
We, nakabutang, we the sovereign Filipino people, imploring the aid of Almighty God in order to build a just and humane society. Katungod nato nga moadto diri sa Rizal Park, katungod nato nga mosuporta sa atong former president, katungod nato nga suportahan nato ang pamilyang Duterte. In these trying times, kinahanglan og tabang ni PRRD. Daghan na kaayo siya natabangan diri sa Davao City. Pwede ba kita na mo tabang kang PRRD? It's about time yun. Let us show our support. Let us pray for his safety, pray for his good health, and pray na unta paulion na siya diri sa Davao City because we miss you very much, former President Rodrigo Roa Duterte. Please come home. Please come home to Davao City. We are longing for you. We want you here. We want you to lead Davao City and all the Davaoeños. We want safety and peace for the entire Philippines, and only FPRRD can do that for us. Duterte! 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 Duterte!
Duterte!
Once again, daghang salamat and please kada adlaw moanhi ta, kinahanglan puno permanente ang Rizal Park, no? Para makita ni PRRD, this will give him strength. No? This will make him happy. Makita niya nga full support ang mga taga Davao and everything is going to be all right, believe me. So daghang salamat, maayong hapon sa tanan, sa mga nakaanhi diri, and I hope we'll see each other again tomorrow. Thank you.
Thank you, Vice Mayor Melchor Cataroja Jr. O karon, ginamahog nato atong mga katawhan nga naa diri sa atong left side and right side. Kung pwede musibog ta kay para ang atong mga